Magluluto tayo ng pinggang Pinoy ngayong araw na to. Meron tayong pichay, of course. Ihanda natin yung mga condiments. Will be fish, pichay, and banana. Okay, so ihanda natin yung ating pinggang Pinoy sa araw na to. Ayan, nakapagluto na tayo ng rice. Nilagyan ko siya ng blue turnip. Itong ating rice. So, this is the fish. Nag-fry ako ng daing na bangos. So, ayan. Ngayong linggo, nag-attend tayo ng church. After the church, uh, I come home to cook our pinggang Pinoy for for uh, lunch. Hindi ko na huhugasan yung ano na yan. Dagdagan ko na lang ng mantika. And then, iluluto natin yung ating pechay. This is the fish. O, ayan. Dagdagan natin ng oil. Yan palakasin yung apoy. Ito yung ating bagoong. Yung pechay, iluluto ko siya ng bagoong uh, ginger at saka garlic. Mahal ang sibuyas ngayon. O, ayan o. Sutay, sutay, sutay. Bagoong yan na alamang ah. And then, gets natin yung ating pechay. So, ayan, yung ating pechay. Maingay na yung ating ano. Ah, lagay muna natin dyan. Hayaan na lang natin masute. O kaya ano yung ating pechay. And then, uh, ihahalo natin. Lagyan na natin ng kunting asin. Kasi may bagoong na yan eh. And then, takpan mo lang. So, ganun lang ako magluto ng gulay. Garlic, uh, ginger. Kung minsan kung may bagoong, bagoong na alamang, nilalagyan ko. Kung wala, ganun lang plain. And then salt at saka pepper. That's how I cook vegetables. As uh, simple as that. Hindi siya, hindi natin i-overcook yung ating vegetables. So, hayaan na lang natin within uh, three minutes and then we will mix maybe after one minute, luto na yung ating gulay. Okay? So, yung ating rice is almost, uh, I think, malapit na rin maluto ito. Yan ang ating uh, pinggang Pinoy sa araw na to. Uh, after coming from church, sabi ko, hindi na lang ako kakain dyan sa labas. Go home na lang and cook for food. Nakakatipid ka pa. Kung may matitira, kakainin mo mamayang hapon. O, diba? Mamayang dinner for dinner time. So, later on, isi-set natin yung ating pinggang Pinoy. Lalagay, isi-set natin sa plato. Mimix na natin to. O, mix, mix, mix.
Yung pagluluto ng ating gulay, it will only take five minutes cooking. Do not overcook para hindi mawala yung kanyang nutrients. So, ayan, after three minutes, minix na natin and then leave it for another one minute and then hahanguin na natin and then let's prepare our plate. Pag-plating tayo. Sa pagluluto, pag ikay nagluluto, hindi nawawala yung aftercare. Ito yung ginagawa ko sa rice. Pagkatapos kong naluto, ilalagay ko siya sa container para kung may natira, ilagay sa ref para hindi masira. To preserve yung freshness ng ating pagkain. Kasi mahirap mag uh, ma-food poisoning pag yung pagkain natin nasa labas. May tendency ilang uh, ano, lalo na pag mainit yung panahon, madaling mapanis yung pagkain, dapat yan nakalagay sa ref. Okay, so ito na yung aking kuwan. So, mag-plating ako. And then, we will put it there like that. Okay, yung vegetables. Yan. Lagay mo lang dyan. Pwede mong hatiin yung, yung fish, pero ako gusto ko yung buo. <laughs> Takaw ko. <laughs> Ang takaw ko, ano, isang buong fish. <laughs> Malaki, malaki siya. Pag marami kayo sa family, pwede mong hatiin yung fish na yan. Hatiin natin. Para kasya sa buong family. Ganun. Oh, yan. Lagyan ko ng ulo. Masarap itong ulo. Pwede kang mag-garnish din. Oh, ayan. That is our Pinggang Pinoy this lunch. I-set natin sa table para maayos. Tapos isang saging. Yung spoon na binigay ng isang katrabaho nung Pasko. So, ito mahaba siya. I like it. Wow, diba? <laughs> Nakapag-set na tayo ng Pinggang Pinoy. Ngayon, gagawa tayo ng calamansi juice. Calamansi juice, yun yung ating drinks. Ah, ito. Pwede namang bumili ng fresh, yung fresh na calamansi. Pero ito, bumili ako ng ito, pandan. Kasi gusto kong subukan itong pandan na to. Normally, bumibili ako ng lemon. Yung lemon as in na lemon fruit, o kaya yung lime, o kaya calamansi. So, yun yung ginagawa kong juice. Pero ito, bumili lang ako kasi gusto kong subukan yung pandan, pandan ito. Squeeze pandan na nakalagay na sa bote. So, ito, ipupour mo lang and then mix it with water. One teaspoon is okay. Okay.
So, handa na yung ating pinggang Pinoy. So, meron tayong pechay, meron tayong daing na bangus, meron tayong saging, at saka pandan juice. Gusto mong maghirit, o oh, ayan, yung rice, less glucose yan. Kasi niluto ko, pagkatapos kong binoil, hinugasan ko ulit, and then nilagyan ulit ng tubig, tapos i-isasaing. Parang binawasan ko lang yung starch niya para hindi masyadong mag-glucose yung ating rice. Tapos naglagay ako nung ano, yung turnip violet flower kasi antioxidant daw. Tapos dinagdagan ng kunting salt and a little bit turmeric. So yan po yung ating rice. Very uh, nutritious po yan. And then of course, yung ating daing na bangus. Ayan, tatlo yan. Kung anim kayo sa isang pamilya, tamang-tama yan. So hatiin mo lang, plus yung vegetables, and of course, our supplements there. Naghanap ako ng saging, yung iba, one hundred five daw yung isang kilo, one hundred per kilo, pero nakabili ako ng thirty-five pesos lang. Ito yung thirty-five pesos, yan. Meron siyang two, four, six plus yung ito is seven pieces, is thirty-five pesos, parang five pesos ang isa. Kain na tayo! This is for lunch. Sabi ko kanina, hindi na ako kakain sa labas, magluluto na lang ng pinggang Pinoy. So ito na po yung ating food for today. Gusto kong magkamay, pero okay lang. Mm. Kung gusto mo ng sauce, maglagay tayo ng pirin. Para sa ating fish, sausawan sa ating fish. Yung sauce na to, Pirin's versus, ano ba to? Worcestershire sauce. <laughs> Ayaw mag-pronounce. Pinggang Pinoy is life. And then, syempre, calamansi juice to give you a vitamin C. Alam mo yung pagluto ng rice para mabawasan yung kanyang glucose, take out the starch. Boil mo yung rice, itapon mo sa ng iba. Mawawala daw yung vitamin. Yung mawawala po, yung starch that is giving you so much glucose. Next time ulit, luto ulit tayo ng another Pinggang Pinoy. Bye!